O, dito kami ngayon sa Syntagma, yan yung parliament dito sa Greece. Ganito karami ang tao dito. Pag mga ganitong oras, marami ng tao. Ayan. Huwag muna kayong kumanta. Para ano, kasi may ay, ano, eto oh. Ayan sila. Sana all may magjowa dyan sa likod ko. Diyos mo.
Hello.
Oh, ayan.
We are at
Stop over na kami. May nakita silang kakilala.
na stranded na.
Stranded kami ulit. Nagmamarites sila, oh. Ayan sila, nagmamarites.
Oh, katawanan na.
Hmm.
Di inauna mo na. Katawanan pati manang na. Oo. Di ba hindi ko nahanap? Wala akong nahanap na di ba?
Dito yung ano, tambayan ng mga ibang lahi. Yung mga taga dito. Um, hmm. Wala kaming maupuan. Occupied lahat. So, kaya ang gagawin namin, bibili na lang kami ng kami tapos pupunta kami do somewhere sa park. Magpupopo. Dito kami sa harapan na, ah, ano dito sa may McDonald's. Nagkape ka? Hindi ako magkakape. Gusto ko matulog ng maayos ngayon. Kasi sasakit ng ulo ko pag magkape pa ako. Dito kami sa Everest. Roasted, toasted, fresh. Mga marites. Nagmamarites sila. Sahod-sahod ang tao. Ayan. Nag-order pa yung mga kasama. Mga kasama namin. Oh, dito ako sa harapan ng parliament.
Ito, yung statue. Yung mga yan, yung mga guard. Three hours silang nakatayo. Ganit, ganyan yung mga guard ng parliament dito sa Greece. In three hours, magpapalit sila. Siguro bagong palit kasi inaayos yung police yung uniforme niya. Bagong palit. Ayan. Ang daming tao dito.
Io ho sempre pesato, io ho quarantatré anni, meno quasi due, quarantuno anni a pesare sessantaquattro, sessantacinque, adesso sono settantotto, ho messo dieci chili.
Oh, sana all magpo-post. Buti di, ano, umulan. Eto.
Buono?
No, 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 adesso mangio.
Malaki kasi itong ano eh, parliament na to. Ayan yung flag nasa taas. Ayan. Yan yung kabuuan, kabuuan ng parliament Greece.